Yung po bang pagsasama ng dalawa na hindi kasal, ano po masasabi niyo rito?
Aba eh, kung nagsasama ng hindi kasal, lalabas yun sa batas ng tao, illegal yung pagsasama na yun, ano? Parang live-in. Ngayon, pagka naman sa batas ng Diyos, ay lalabas din na ano rin. Sa bagay, mas mabuti na yon kesa pakasal ka na babayaran mo, mali rin yun eh. Para rin ano yun, wala ka ring kasal dahil invalido yung kasal mo. Dahil binayaran mo sa pare, peke yun eh. Ang tunay na kasal kasi sa Biblia, ang aral ng Diyos, walang bayad. Ibinigay, tinanggap niyong walang bayad, ang sabi ng Panginoon, ibigay niyo walang bayad. Eh, nung ipangaral nila yung kasal, pinabayaran nila eh, sa Katoliko. Minsan sa mga Protestante, may bayad din yung kasal. Kaya siguro, pareho lang yun nung ikinasal ka sa pare at hindi ka ikinasal, pareho lang na invalido yun. Diba? Pero, yung mag-asawang nagsasama na hindi nakasal, no? Pero nagkakasundo sila at sila ay walang ginagawang masama. Ano yun eh? Binding na rin sa Diyos yun eh, kapatid na Willie, sa 3 ng Galacia.
Talatang 15. Mga kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao. Bagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao, gayon may pagkapinagtibay, sino man ay hindi makapagpapawalang kabuluhan o makapagdaragdag man.
Ayan, pagka pinagtibay yung pagtipan ng tao, no? Kaya, alam mo sa Biblia, no? Si Jose at saka si Maria, hindi pa naman sila kasal noon eh.
Napo.
Hindi pa sila kasal, di pa nga sila nagsasama eh. Pero may kasunduan na sila. Ang tawag ng Diyos sa kanila, asawa na eh. Nasa Mateo 1:18, pakibasa.
Ang pagkapanganak nga kay Hesukristo ay ganito. Nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose,
Eh mga hindi pa sila nagsasama, no?
Opo.
Oh.
Bago sila magsama, ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao, asawa po,
Anong tawag ng anghel? Huwag ka ikang mangamba sa pagtanggap kay Maria na asawa mo, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo.
sa Espiritu Santo.
Therefore, Hindi pa nga sila nagsasama, tawag na mag-asawa, asawa na. Yun ganun, kapatid. Pagka nagkasundo yung dalawa, binding sa Diyos yun eh. Kaya lang sa amin talaga, kahit nagkakasundo na kayo, para pagtibayin yan, maitali kayo sa batas, ikinakasal namin ang aming miyembro, kaya lang walang bayad. Ganon yun, kapatid.
Sige po, maraming maraming salamat po, Brother Eli.
Salamat po.